Hello guys, ayan. <clears throat> Mapapansin nyo, lumabas ako ng bahay. Ayan. Ano kasi lagi lang ako nasa loob ng bahay, hindi mo ako lumalabas eh. Ganyan, ayan oh. Kasi dito sa taas may pamilya dyan nakatira. Dun sa taas namin, may nakatira dyan pamilya. Siguro yung bata, naglalaro ng snow. Ayan, tinipon niya oh. Ayan, ganyan yung labas. Ito yung kwarto ko. Ayan yung kwarto ko. Oh, may snow. Ayan, ang lamig sa loob. Yan, may nakatirang pamilya. Siguro sa bata yan. Walang tigil yung snow dito guys. Ayan, pupunta ako. Maliligo kasi ako. Wala akong ano, wala nang lotion. Tapos, ano, bibili ako sa normal. Okay. Siyempre, kapag labas mo ganito, ayan. For December 28 pa rin naman. Eh. Tapos, alam niyo ba? Ito dito ko. Yun yung kwarto ko. Dito ako pupunta kasi yan yung mall eh. Yung pahaba na yan. Yan. Okay, punta tayo sa entrance. Ayan. Don't put, ayan, pang-vlog to, pang YouTube na. Bye, so pakita ko rin sa inyo yung mga bike. Ayan. Yung mga bike dito. Ganyan, ayan. O, di ba? Pinababayaan. Ayan yung mga bike dito. Tapos, ayan pa yung iba. Okay. Nagbota na ako pala. Nagbota na ako para pagpunta ko dito. <laughs> Ayan. Doon ako nakatira, pero ito yung entrance. May entrance din sa kabila. Kung mapapansin nyo, yung doon, puro Christmas. <laughs> Yan. Christmas tree. Okay, pasukin natin yung hall. Sana wala makakilala sa akin. Dahil hindi ako tutuloy. Sarado na. Tingnan ko lang. Nagsarado na guys. Oh. Hanggang alas 6 lang pala siguro to. Tingnan ko kung abot pa ako. Saraduhan na sila. Di man lang ako pinaabot na bumili. Pakaloko na itong mga to. Ayun, sarado na. Tingnan ko pa rin. Okay. Sarado na nga. Ano pwedeng bumili? Close na guys, close na. Pag ganyan, hindi na sila nagkakapasok.
Labas na lang. Tingin lang sa tindahan. Baka may lotion doon. Pwede natin magamit. Sarado na. Nakabota ako sa mall. Oh. Sino magbobota sa mall? Ako lang yun. Palabas na tayo. Sarado na. Na-late ako. Ganyan, ayan. I-end ko na to after ng 3 to 5 minutes. Tingin tayo ng lotion sa mall. So, pasok tayo. Tindahan. Okay, meron dito. Apple. Dito na kung bukas pa yung tindahan bukas. Wala. Kaya wala. Ay. Magko-close na rin. Magko-close na rin yung tindahan. Grabe. Yung bigosik mo, grabe. Tingin tayo rito. Ay, mahal pa rin yung presyo. Lotion lang naman bibilhin ko. Naubos na pala kahapon. Hindi. Naalala ko kanina. Daming tao. Daming tao. Tapos bibili ako ng saan nga ako kinakain dito? Doon. Oh. Masarap pala ito. Ngayon ko lang nalaman. Itong ganyan. Pero may masasarap dyan. Hanapin natin.
Ito na lang. Ito. Ito lang. Okay. Guys. Yung binili ko, tsaka isang baguette. Ayan. Mura lang yan, 44. Mga 49. Hindi naman siguro. Siyempre, bili tayong lotion dito. Basta pagbayad ka, i-scan mo lang. Ayan. Pwede. Click mo, tapos ingen pusa. Ingen pusa, bekreft. Tapos, tataas mo yan dito yung card mo. Tago mo, syempre. Ayan. Okay. Kunin mo yung resibo. Tapos kunin yung pinamili mo. Ayan, dalawa lang naman to. Tapos scan mo yung resibo dito. Bukas yung pinto, uwi ka na. Ayan lang. Ganun lang yun. Tapos paglabas mo, ayan. Snow ulit. Ito yung snow. Ayan. Ayan yung snow. Uwi na ako. Ito ang nabili ko. Nalala. Meron pala akong lotion dun sa ilalim. Nakakalimutin na kasi tayo eh. Ay. Tesla, taxi, Tesla. Taxi dito, Tesla. Ayan. Ganito lang yung labas ng Norway, oh. Gusto nyo ba maghalo-halo tayo bukas? Ayan. Ano, okay na. Dito na ako sa bahay. 8 minutes na. Pwede na ito pang-upload sa YouTube. Bye guys for watching and don't forget follow my, ano ba yun? Page, FB. Bye guys.